Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng panibagong statement ang aktres na si Herlene Budol matapos inulan ng batikos dahil sa kumakalat na umano'y convo nila ni Rob Gomez. Ayon kay Herlene sa kanyang post sa X, hindi raw siya makapag-focus sa kanyang trabaho dahil sa kontrobersyang hinaharap niya ngayon. Yung tahimik lang ako, at kaliwa't kanan, babad ako sa taping. Yung di ako makafocus sa trabaho dahil sa issue ng magjowa na may anak. Tapos malalaman ko na nakaladkad na lang pangalan ko. At binabash ako na wala naman akong ginagawa. Opo, squammy man ako sa paningin nyo. Hindi ako hayok sa laman. Produkto ako ng broken family. Pinalaki ako ng lolo at lola ko ng maayos. Yung batuhan ng mga script para pangkabisado sa mga linyahan ay nahaluan ng mga joke at one-liner tulad ng salitang kain. Ganyan na agad ang tingin nyo sa akin. Sumakay lang ako sa mga joke dahil komedyante ako. Kahit alam kong finiflirt ako. Pero hindi ako ganong babae sa mga binibatikos sa akin. F Y I, nakadalawang national pageant na ako. Maraming nagpropose ng indecent proposal sa akin ng malaking halaga. Pero inisip ko, nasa maayos naman ang karera ko. At gusto kong pinaghihirapan. Hindi yung one time big time. Besides, kung sino man ang naglabas ng screenshot na yan ay pwede kong kasuhan ng data privacy, defamation at cyber libel. Sabi ni Herlene sa kanyang post. Samantala, nagpost naman si Xian Gaza sa kanyang Facebook account ng Chinuchupa ni hipon si Rob. Confirmed from three reliable sources. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.